Ito yung ating ikakabit. So, yung ating aalisin is tira na. Yan. So, yun. Ang dumi ng aking camera. So, malinis na siya. Nasaid na natin yung double adhesive tape. Napaka-importante na maalis natin yun para maganda ang lapat ng ating accessories na ilalagay dun sa gilid. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano man ang magiging itsura kapag ibang bala ang ginamit natin liban sa pambala na ito. Ito ay ginagamit para ipambaping ng stainless. Ito ay number 60. Try natin gamitin dito sa ating double adhesive tape na luma.
So, okay din naman. Kaya lang, mas magandang gamitin ang bala na ito compare do sa kanyang tama na iniiwan. So mas makinis kaysa dun sa damage na iniiwan ng liha na circular. <clears throat> Kaya pwede siya pang clearing lang, kumbaga first assault para mapanipis natin. Mabilis siyang magpanipis ng makapal na lumang double adhesive tape. Pero ang ating pang final assault is itong ating pang buffing ng stainless, dahil mas maganda ang kanyang trabaho, mas malinis.
Pagbubutasin ito ni Greg sa CR eh.
Okay. O, malinis na. At ito na ang resulta ng ating ginawang pag-aalis ng lumang double adhesive tape. Maganda ang resulta. Malinis, kailangan talagang malinis yan. Para kapag kumapit yung double adhesive tape, ay lalapat siya ng maganda at matibay. So ayan yung ating sample kung paano natin alisin ang lumang double adhesive tape Siyempre, maglalapat na tayo ng double adhesive tape sa ating nilinis na accessories. So, kailangan natin ng basahan. Punasan yan dahil yan ay merong mga alikabok before ang double adhesive tape. So, panoorin mo lang kung paano ito inilalapat ay iyon ang maiintindihan. So, ito yung ating double adhesive tape. And then, cutter. So, hiwain na natin yan ng paganray, pwede na yan. Tapos, unahin natin yung dulo. Pwede na pagtiyagaan yan. Hindi ba kita? Bay, ayusin mo naman. Ayan, kita nyo na. Ligaya na kayo. Double adhesive tape. And then, rematehin na natin yan. O. So, ayun. Kung sobra-sobra yung double adhesive tape, lagyan natin dito. Pero dahil kulang yung akin, so magkabilang gilid lang kung magkakaigi. Pag hindi, ay gawin natin yung kinakailangan. Ganyan naman ang paglalagay ng double adhesive tape na yan. Dapat ay malinis yung papatungan. Punasan muna natin. And then, cutter. Magkabilang side, dulo sa dulo. At <clears throat> lagyan na rin natin yung gitna. Kahit hindi naman talaga totally lahat. Ang importante meron. Siya kasi ang magsisilbing bracket para hindi basta-basta bumigay yung ating idinikit na accessories. This double adhesive tape. Ayan. Ayan ang paglalapat naman natin. So ito sa gitna, para meron siyang bracket supporter kasi masyado itong malapad kabilaan. So ang ating interest doon yung safety. For sure, yung ating ginawa is may tibay. Nagtitipid tayo eh. Siyempre kailangan ng mga ganung paraan. Kung hindi lang, diretso yan. So dahil nagtitipid tayo, effective pa rin naman yan. Okay, eto naman, dulo sa dulo lang.
Yun lang naman ang ating susundin. At saka yun, at saka ito. Siyempre, itong edges. So, tuklapin muna natin yung red. O, baka itanong mo pa kung paano na yung pula. O, ayan. O, pakita din natin. Panoorin mo lang kung paano ang sistema. O, ayan. Dandahan. Ay, konting relax. O, ayun. Tatanggalin mo syempre yung red. Kasi yun ay plastic. Para hindi dumikit yung kamay kapag ka inilalapat natin. And then, aalisin na natin yan dahil ididikit na natin siya doon sa target area na paglalagyan niya. Yun yung kanyang purpose. Kaya meron siyang red tape sa ibabaw. Doon, hindi kita. Sorry. Tao lang. Tao din. Oh, ayan. Oh. Okay. Konti pa. Dami kasi. Sa iyong ngiti. Siyempre, kita naman natin yan is there. Eh, dapat tularin din natin yun. Kita ba dyan? Lodi. Kita ba dyan, Lodi? Lodi ko. Okay. Okay. Very good, very nice. Ayan. Yan na mga Lodi, ganun kasimple. Siyempre, para maging compatible siya, kailangan buffingin din natin yan para maging black uli siya. Buffing lang, pwede na yun. And then after i-buffing, pupunasan na lang nila yan ng Armor All para maging glossy din. Katulad ng body, glossy. Ayan, kita natin yung kanyang hood appearance. O ayan, ang kanyang hood. Parang hindi naman glossy, Lods. Pwede na yan. Payag ka na. Okay, yan ang paraan kung paano tayo magkabit ng double adhesive tape.